Nilalason ba tayo ang mamimili? Are we being poisoned deliberately by syndicates from China? Panglima na ito, yung carrots, pang-anim. Lahat nung kaso puro galing China. So may circumstantial evidence na merong sindikatong Chinese na nag-ooperate sa ating bansa na nagpapasok ng ganitong klaseng unfit for human consumption at pinasmuggle. Nakokompromiso ang ating kalusugan, nakokompromiso ang ating livestock. Ito ba eh merong bird flu? So pag ito ay nakapasok at nalusutan, pwedeng maapektuhan ang ating poultry industry. Salvage value eh. Paano lalaban yung local natin dun sa binebentang dapat tinatapon na? Galing Xiamen, galing kung saan-saan, tulad nito, may consignor na lokal, nakakalusot. Maraming salamat sa BOC. We look forward to finally filing cases of agri-economic sabotage at hindi lamang yung maliliit, yung broker, yung consignor, dapat pati yung may-ari ng mga warehouse at siyempre yung financier ay makulong. Hindi kami titigil hanggang merong makukulong dahil yun naman ang nakasaad sa batas. At dahil yun din ang paraan para maprotektahan natin ang ating mga magsasaka, mangingisda, at yung mga mamimili, dapat talagang parusahan yung mga nasa likod nito.